Binawi na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Executive Order number thirty-nine na nagpapataw ng price cap sa bigas. Sa panayam kasunod ng distribusyon ng bigas sa Taguig City, inanunsyo ng Pangulo ang pagtanggal ng price ceiling sa bigas, epektibo ngayong araw.
So today, we are lifting the price caps uh, on the um, uh, on the on the rice, uh, both uh, for the uh, regular milled rice and for the well-milled rice. So tinatanggal na natin yung mga control.
Sa ilalim ng E O, itinakda ang presyo sa forty-one pesos kada kilo sa regular milled rice at forty-five pesos kada kilo para sa well-milled rice. Kahapon ay inirekomenda ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry kay Pangulong Marcos ang mga indikasyon na pwede nang tanggalin ang price cap sa bigas. Tinukoy ng D A at D T I ang tatlong indicators na maaaring pagbasehan sa pag-alis sa price cap. Una ay ang pagbaba ng presyo ng bigas sa mga pamilihan, inaasahang pagtaas ng supply mula sa ani ng mga magsasaka simula ngayong Oktubre at ang pagbaba ng export prices sa global market. Kaugnay nito, sinabi ng Pangulo na patuloy na babantayan ang presyo ng bigas kasabay ng pagtutok sa pangailangan ng sektor ng agrikultura. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.